Good day everyone! Alam nyo ba, nagluto si Tita Wena ng napakasarap na sinigang na maya-maya. Isang buo. And yes, kung paano ko nga ba lutuin ng maya-mayang sinigang para mawala ang langsa dahil hindi kaila sa lahat. Ang maya-maya po ay hindi ganon kamahal na isda. Medyo malangsa. So kaya naman para mawala ang langsa ng ating maya-maya matapos ngang hugasang mabuti, syempre i-drain, no, para mawala yung mga excess na blood. And then, pinry natin yan ng half cook. Yes, para mawala yung excess na langsa. At bago nga natin pinry, minarinate muna natin sa kaunting patis, paminta at kaunting calamansi juice. Yes. And nung gigisahin na natin, nagisa tayo na young ginger, sibuyas at bawang. Ayun, at nilagyan natin ng Knorr cubes na pampasarap. Siyempre, fish na Knorr cubes. Ayan, o diba? Ang sarap! At ayan na, ginisa na nga natin. At ayan, nasigang na natin yan. Siyempre, yung tubig, alam nyo na yun, ano. Hindi ko na rin i-detailed sa inyo yung kamatis. Dahil alam nyo naman, tayong lahat, pag nagsisigang tayo, naglalagay tayo ng kamatis. Kaya lang, sa pagsisigang, ang ginamit ko dyan ay pichay and mustasa. Dahil yun ang choice ng aking family. And yes, hindi mawawala ang okra dahil pampasarap yan. And yes, alam nyo ba, sobrang sarap ng ating luto na sinigang maya-maya. Talaga namang walang langsa. Ayan. So, kaya i-details ko na lang sa inyo ang mga ingredients and procedure by voice kasi hindi ko nga naipakita sa inyo sa paggigisa. Kaya ayan, sana ay na-take note nyo. Ayan, so kung hindi nyo na-take note, i-rewind nyo na lang ulit yung video, okay? But promise, sa method na ito, mai-in love kayo. Sobrang sarap talaga. Yes, alam nyo ba bakit maya-maya ang luto ko today? Ito lang kasi ang mura na isda today. Dahil ang isda this season ay mas mahal pa nga sa baka. Dito nga sa amin, bangos na bangos pa lang, 600 na ang kilo. Kaya naman, itong maya-maya ay 200 plus lang ang kilo nito. Kaya naman, ito na lang ang binili ko para makatipid at makapamili pa ako ng mga ibang ingredients. Anyway, hindi naman yun sa mahal ng isda. Nasa pagluluto natin yon, nasa teknik natin yon kung paano natin pasasarapin. Kaya naman si Tita Wena, Hanggang sa maya-maya na lang muna. Pero marami pa itong kasunod na mga pagkain at lutuin na masasaksihan nyo pagkatapos ng video na to. Kaya nga sa ending ng video na to, hindi ko kayo pasasalamatan dahil gusto kong panoorin nyong lahat ang video na continuation ng video na ito. Dahil ilang putahe pa ang susunod sa video na to. Pero ang ingredients and procedure ng sinigang nating maya-maya, sana naman ay na-take note nyo para naman from my table to your table. Ayan guys, o diba ang taba-taba, oh. Sobrang taba talaga ng maya-maya guys. Napakasarap no, at yung ulo niya para siyang
Yan, gawin natin ang ating calamansi juice. Duran. Freshly squeezed calamansi juice. Yummy delicious.
Hello everyone! Samahan niyo si Tita Wena at tayo ay kakain ng ating freshly harvested na papaya. Ang laki-laki! Look at that, the papaya. O, diba? Kasi laki ng papaya nila. Sana all may papaya. Sana all malaking papaya. O, diba? Ang galing-galing naman. Ayan, at dito naman ay meron nga akong kutsilyo. At hihiwain na nga yan ni Tita Wena. O, diba? Churan! Look at that! Tita Wena, galingan mo ang paghihiwa, ha? Dapat magaling ka maghiwa. Oop! Wow! Look at that! Owens na Owens! Guys, tingnan nyo, oh. Sarap! Nilagyan ko ng cloth ang aking placemat para hindi siya magtagas doon.
Wow! Yummy delicious! Ayan. At hihiwain naman natin yan ng ganyan. Diba? Charan! And then, let's slice it one more time. Oh, diba? Sarap niyan, guys. Hinog sa puno. O, diba? Delicious. Yummy.
Tamis. Tamis. Sarap.
Sarap na to eh.
Alam mo.
Ang tamis niya. May pagka-creamy-creamy yung tamis niya, no? Kakatuwa. I love it. Dadalhin ni Papa mo yung pantanim niyan. Alam nyo guys, itong variety nito ng papaya, ito dapat ang ipinaparami. Sobrang tamis niya na may pagka-creamy-creamy yung kanyang flesh. I want more. Masarap, guys. Ito diba ha? Ito pa oh.
Sige po.
Alam nyo guys, ganito talaga ako. Wala akong arte sa buhay. Wala akong kaarte-arte sa buhay. Jaran. Both. Pero syempre meron pa. Eh? Eh? Oh. May tangkay pa oh. <laughs> Alam nyo guys, let's enjoy life even in a very, very simplest way kasi we never know what gonna be happen tomorrow. So, we have to enjoy each day. Ito, hiwa ka pa. Each day, each time. Yung mga tao mapagbalat kayo, makapagyabang lang, napakalaki ng regret nila sa buhay nila. Kasi hindi nila nagagawa yung mga bagay na mga simple lang pero mapapasaya mo ang sarili mo. Katulad ng ginagawa namin ngayon, di ba? It is very simplest way, pero ang saya namin, di ba?
Kasi, simple lang kaming tao. Kami yung taong walang yabang sa buhay. Hindi mayaman, hindi rin naman sobrang hirap. Kahit papano, nakakatulong pa rin sa kapwa. Balat na lang. <laughs> Thanks for watching. I love you all, guys. Bye-bye! Happy New Year, everyone! Bye! I love you all. Breakfast. Hello mga guys! Nagluto si Tita Wena ng napakasarap na shrimp soup. Look at that! Sabaw pa lang talaga naman. Oh, lala. Delicious. Hello everyone! Nagluto si Tita Wena ng tinawsihan na shrimp. Ayan! With a twist of black beans and kamote tops. Yes. At kung paano nga ba lutuin yan? Halina kayo, samahan niyo si Tita Wena at sabay-sabay nating lutuin yan para naman from my table to your table. At sabaw pa nga lang nito. Delicious. Let's cook! Let's eat. Butter shrimp.
Bilis. Naan mo lang. Ano lang. Ano ka lang. Good morning! Let's breakfast. Ayan. So crunchy. Daing tayo. Duran. And eggs. Sunny side up egg. Ayan. At syempre, ang sausawan niya na ay radish with olives and Knorr seasoning. O, diba? Healthy-healthyhan lang. At may kunti pang atsara dyan ng aking Ketmoy. <laughs> Para naman puso, anak eh. Syempre, yung ating rice, meron akong natira na ano, oh, sticky corn. O, nilagay ko dyan, o, diba? Para save ka sa pag-iinit. O, yung aming mga coffee, oh. Syempre, yung milk namin, ayun. O, diba? Kaya naman, mga best, let's eat! Let's breakfast! Ayun. Ayun. Tayo ay
Ganda ng mga bislad, oh. 140 ang kilo.
Saan kaya yun, ano?
Gaganda, no? Bangus yan.
Saan yan? Dito yan?
Malamang dito. Ako ang kusang Sila di. Sabi lang pagkakapitad.
nakalagay mo ng ano.
Okay na yan.
Ito pa.
Sabi.
Tito Anting mo din. Gusto rin niyang milk dito din.
Yeah.
Ganyan na siguro. Kaya ano,
Ito pa.
Bili nga namin ng kunano ay.
ng lugar.
Yung tinapang mali, yung tuyo na maliliit, 260.
Ayan. Thanks for watching, everyone.
Ang kilo?
Saglit lang ang tininda ng Emily ay.
Bye.
Isang takot na ganyan ay kore-kore.
Let's merienda. Wow.
Delicious. Hello everyone! Join us for delicious merienda. Wow! Look at that. That is massive delicious merienda. Yummy. Thanks for watching. Merry Christmas. Mga loves, magmerienda tayo. Pagsamasamahin natin ito. Ito. Ayan. At ito. O, diba? Let's go. Dran! Huwag kang matatapon. Makisama ka. Oops! Ayan. So, mix natin. And then, lagay natin ang ating lettuce. Tran! Tapos nga natin ilagay ng lettuce. Lagay natin ang lettuce. Sarap. And then, lagay natin ang ating chicken sa ibabaw. Oops! Overflowing! Huwag kang mahuhulog. Uhu! Diyan ka lang magsushoot. Oop! Yummylicious! That's Tita Wena Merienda sa mga chikiting and brother there. Look at that. Wow. Delicious. Sarap. Look at that.
Overload. Overload sa sarap, overload sa toppings. Wow! Look at that. And tikman natin yan. Sarap. Delicious. Mmm. Yummy. Mmm.